Patuloy na ilalaban ni Senator Robin Padilla ang panukalang charter change sa pamamaraan ng Constitutional Convention upang amyendahan ang ilang economic at political provision ng ating saligang batas. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Raymond Tinaza.
Nakahanda si Senator Robin Padilla na isulong ang Constitutional Convention o CONCON para amyendahan ang ilang economic at political provisions ng Saligang Batas. Sinabi ni Padilla, chairman ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes, hihingi siya ng tulong sa dalawang dating Finance Secretary para tiyaking hindi masyadong magastos ang CONCON. Kaugnay nito, balak ni Padilla na ihain ang bagong resolusyon para rito sa susunod na linggo. Ayon kay Padilla, kailangan ng isabay ang pagbabago sa economic at political provisions matapos iginiit ng ilang dumalo sa pagdinig ng kanyang komite na may problema ang ilang probisyon ng nineteen eighty-seven Constitution. Isa rito ang panawagan ng mga konsehal na kailangang limang taon ang termino ng lokal na opisyal sa halip na tatlo para may sapat na panahong ipatupad ang kanilang mga programa. Kabilang umano sa hihinga ng tulong ni Padilla, sina dating Finance Secretaries Margarito Teves at Romulo Neri para tiyaking hindi sobrang laki ang gastusin sa CONCON. Iginiit ni Padilla na gaya ng sinabi ng mga eksperto, malinaw na malinaw na luma na ang ating saligang batas at hindi na umano naangkop sa panahon ngayon.
Baguhin na muna namin itong uh, aming uh, resolution at isusulong ko na lang ang CONCON. Kasi parang palaki po ng palaki pa. Lumalaki yung scope eh. Kasi habang nakakausap mo yung mga expert, marami silang mga input, marami kang naririnig na talagang itong ating nineteen eighty-seven na Constitution.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.